El filibusterismo, kabanata isa, sa ibabaw ng Kobyerta Ang paportabo ay naglalayag sa ilog pasig patungo sa bayan ng Laguna isang umaga ng buwan ng Disyembre. Nakasakay roon sina Simon, Don Custodio, Ben Donya Doña Victorina mga paring sina Padre Irene at Padre Salve. Tampok sa kanilang usapan ang tungkol sa obras del puerto at ang pagnanais na mapatuwid ang ilog pasi. Unang nagmukahi si Simon. Nais niyang magkaroon ito ng isang tuwid na daan, simula makapasok hanggang sa makalabas ng ilog pasig ang mga mahuhukay na lupa ay siyang gagamitin upang matabunan ang dating ilo. Upang hindi naman umubos ng malaking halaga ng salapi, ay ang mga pilanggo ang pagtatrabahuhin rito. At kung kinakailangan ay sapilitan rin pagtatrabahuhin ang mga mamamayan ng walang upa. Si Don Custodio ay hindi naman sang-ayon sa mungkahing ito ni Simon. Dahil maaari itong pagsimulan ng kaguluhan at humantong sa himagsikan. Sa halip ay piliti ng mga naninirahan malapit sa ilog pasig na mag-alaga at magparami ng itik. Sa ganong paraan ay lalalim ang ilog na pagkukuhaan ng mga susong pagkain ng mga itik. Ito'y tinutulan naman ni Doña Victorina dahil rarami ang balot na pinandidirihan nito. Tala-salitaan Paportabo tabo na barko Naglalayag, naglalakbay Tampok, paksa Nagmungkahi, nagsalaysay matabunan matakpan sa pilitan pagpilit himagsikan rebelyon